Good vibes na asaran at kulitan ng mag-asawang Ellen Adarna at Derek Ramsey. Kung minsan ay nagugulatan sila at minsan naman ay nagtatakutan.
Alam mo, nasa Peru pa tayo, so birthday ko pa ng 12 hours.
Matatawa ka na lang sa kanilang dalawa, gantihan sa pang-aasar sa isa't isa. Kung ginulat ni Derek si Ellen, pananakot naman ang ganti ni Ellen Adarna sa asawa.
What? No! Oh, jeez, man.
Tawang-tawa si Ellen Adarna sa reaksyon ni Derek Ramsey nang napabalikwas ito ng bangon.
Nalaman dyan. Dapat gibutan na mo siya.
Hindi rin patatalo si Derek, gumawa na naman ito ng kalukuhan sa asawa na kunwari ay mag exercise lang ito.
Oh my God, oh my God, si Miguel.
Oh my God.
3, 2, 1.
Yun pala ay balak lang isubsob ang mukha ni Ellen Adarna sa likuran niya. Grabe naman ang tawa ng mga kasamahan nila. Nagkasundo naman ang dalawa na kung sino manalo sa kanilang bato-bato pick ay siyang magsara ng pintuan.
The loser will close the door.
Okay. Best of three? Or race to three?
Two! Dali na! Ay!
At sa kanilang paglalaro ng bato-bato pick, natalo si Ellen Adarna at siya ang nagsara ng pintuan.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ito na, oy. Go.
Sa loob ng kanilang bahay habang nakahiga si Derek, lumapit si Ellen at parang lasing ito konti at mag-uusap lang daw sila mag-asawa.
You wanna talk?
Yes.
You wanna talk?
As husband and wife, let's talk and exercise.
I love you. I love you. I love you even if you turn into a worm. I love
Yun lang pala ang sasabihin niya, kahit magiging worm daw si Derek ay mahal pa rin niya ito, at nagtanong si Derek sa kanya kung bakit.
Creature's a worm. Guys, she's not high. Yeah. Why of all creatures a worm?
Talaga namang nakakahawa ang tawa ni Ellen para sa asawa niyang si Derek na halos inaasar na niya.
And even when you die, I love you.
What? If I die, you're gonna get mad at me? So
Pero sa kabila ng kanilang asaran ay nanatili pa rin ang kanilang pagmamahalan.